Hoy! So, isang magandang gabi, mga idol, no? Nag-explore ako ngayon, mga idol, kasi kailangan namin magpalit-palitan ba para sa pagpalibot bitaw diri kang kuan sa ubos sa balay ni tatay. Kasi hindi natin alam, mga idol, kung ano yung mangyayari. So ako yung nakatoka. Ako yung nakatoka ngayon. So gabi na naman. So kailangan kong mag-video muna para maano naman yung sarili ko. Ako yung nakatoka sa pagbabantay ngayon. All aroundings talaga kasi si Cute Cute nandun sa bahay ni tatay. Tapos si Dodong naman nandun din sa bahay nagpapahinga. Kasi siya yung nakatoka kaninang madaling araw. Tapos si ano naman, si Bagsik. Si Bagsik, siya naman yung nakatoka sa udto, tanghali. Tapos si Cute Cute at saka yung nakuha, nakita namin, yung nasagip namin na ano, na Aita, inaalagaan ni Cute Cute ngayon. So hindi ko alam kung anong maano ko dito ngayon kasi hindi naman pwede na hindi ako mag-video ngayon, baka kasi ano yung makasagupa natin dito ba. So ano, no, paliwanag ko lang sa inyo, mga idol, no. May nakatoka sa umaga, may nakatoka din sa tanghali, ako naman yung panggabi. Tapos si Cute Cute at saka yung ano, yung Aita, nandun lang sa bahay ni ano. Nagpapahinga din silang tatlo ngayon kasi naglakad din ako. Malayo-layo din tong nilakad ko, mga idol. Kailangan kasi namin mag-ingat kasi hindi namin alam ba may mga bandido dito. So, let's go na tayo, mga idol. Hindi natin kailangan magtagal dito pa. Bukas siguro, baka si ano na naman, kung hindi si Brad Dodong ang nasa gabi, si Bagsik. Gagi.
Hindi talaga kita mga idol, pero nandyan pala. Ito yung mana paggabi. Hindi natin agad makikita yung mga bandido. Bawal din tayong lumapit. Kasi mahirap na. Hindi tayo makalapit mga idol. Kasi yung cellphone natin may ilaw. Mahirap din kasi. Pag may ilaw yung cellphone natin, hindi natin alam ba kung anong maano natin. Yan, mag-isa lang mga idol. Surround ko muna yung area. Baka may maka, ano pa to ba? Dalawa nga, dalawa. Dalawa. Kailangan ko munang iwan tong ano ko dito. Baka kasi mahuli tayo, makita nila ba? Baka magtaka sila kung bakit may ano dito.
Pre, kailangan akong tabang, pre. Tara, pre. Tama ka. So, ayun nga mga idol, no? Hindi lang sa umaga yung ano, may mga bandido pati sa gabi. So, hindi natin alam kung ano yung makikita pa natin dito ba. Kasi kaninang umaga, nung si Dudong nag-ano dito, nagbabantay. Si Dudong nagbabantay dito, meron din siyang nakita. Hindi lang tatlo, lima, siguro nasa mga otso ata katao, mga bandido. Hindi natin alam ba kung ano yung maano natin dito. So, ganito yun kahirap eh. Hindi din kasi kami pwedeng umuwi. Yung Aita, hindi din kami umuwi kasi yung ano, yung tawag doon, yung kampo na pinag-aanuhan namin, kila tatay, kailangan talaga namin i-safety, no? Kasi mahirap na. Baka matagpuan tayo ni kuan ba, ng mga tauhan ni Timyong or si Timyong mismo. Mahirap na, marami pa naman kami doon. Hindi namin alam kung ano mangyayari. So, Pinagmasdan namin yung kuta ng mga bandido. Kasama ko si Dudong. Mga buong team. Tapos nakaisip naman kami ng plano. Kaya lang mga idol, may nagtawag, nausab ang plano ba? Kay nainiabot nga mga tauhan si Timyong. Bagong recruit. Tsaka may mga kasamang mga bata. So, ngayon, tignan natin kung <clears throat> uwi na siguro ako mga idol. Patungo doon kila tatay. Hindi naman pwede na hindi ako umuwi. Kasi kailangan ko pang sabihin nila Dudong na meron na naman bandido. So, kailangan ko talagang umuwi na. So, okay lang naman siguro mag-video. Kaya lang hindi ko siguro mga mamaya siguro mag-off na ako ng video. So ayan, papauwi na nga tayo pero meron pang bandido dito.
Ito isa. Ayo kay naa ka. Kani. Paminawa ko tarong ha. Tawagi si Timyong. Ingnaw kung sa plano atong commander ang dakpan nato kana sa kampo. Ato patong dalon sa iyaha o atong kuha kidney. Ikaw ra may kabalo ni cellphone ha. Tawagi. Kay di ko kabalo na kasi mabunal pa ko na. Kung man magtawag, apas to sa kampo ha.
So yun yung mga idol, no? Yung ano pala, yung ruta pala na ano ko is malapit lang pala yun.
Oh. Ama Suryo. Tawagan na nako.
So kailangan ko patayin agad yan para malaman ko rin kung anong ano ni Timyong.
No.
Putik. Jepoy! Unsa man ka diri?
Saan ako ng bandido?
Ha? Di ba naman ka sa balay ni tatay?
Hawa ko dito kay di ko mahimutang. Di ko ganahan.
Sa ka. Kabalo sila tatay nga naka diri.
Wala.
Oh, okay, gunit sa. Kabalo ka ni unsa ni?
Wala. Dili.
Wala ka kabalo ani unsa ni? Kanang gigunitan na mo parehas na ni. Cellphone. Cellphone ni guniti sa. Ayaw wala ha. Ayaw wala ka. So ayun nga mga idol no, grabe. Nandito pala si Jepoy. Si tatay, umupo ka, umupo ka, umupo ka. Usap tayo. Umupo ka. Bakit ka ba kasi nandito? Ha? Sa'yo na doon ka lang muna sa bahay ni tatay. Kami na nagsabi sa'yo niyan. Ha? Bakit ka umalis doon sa bahay?
Dili mo ganahan dito.
Wala nakakaalam na nandito ka.
Wala.
Bakit ka ulit po, ano? Bakit ka umalis sa bahay ni tatay?
Mura ko gikulong dito nga balay.
Ngunong nakaingon man ka na, nga mura ka gikulong ato nga balay.
Di ko ganahan kay sa bukid ko naanad.
Si tatay, wala talaga nakakaalam sa kanila na nandito ka.
Wala.
Ano, umalis ka lang agad doon sa bahay.
Oo.
Ko, problema to. Yung cellphone na yan, ito. Sana lang alam ng password dito. So, ayun mga idol, no. May nakuha kaming cellphone mga idol, oh. Tapos si Kikoy naman yung nakapatay ng ano, bandido. So, ano, gusto mo magkaganto? Ha?
Oo.
Gusto mo bang sumama sa akin mag-explore na lang?
Oo.
Kasi parati naman akong mag-explore. Ha? Sama ka na lang sa akin.
Oo.
Wala ka namang ibang ano. Teka lang muna, be. Ano tayo, lipat tayo doon. Kasi baka bumalik yung ano dito. Dali, dali, dali. Gusto mo mag-explore kasama ko?
Oo.
Okay lang ba sa'yo yon? I-ano ko yung cellphone na ito sa iyo ha. I-ano ko para mag-ano ka, video ka rin. Kung saan ako pupunta, doon ka.
Oo.
Kasi ayaw mo naman doon sa bahay kasi para kang nakakulong. Ha? Wala ka bang ano, wala ka bang sasabihin na gusto mo?
Wala.
Wala na?
So, ayun nga mga idol, no. Yung cellphone, si Jepoy naman yung nakapatay ng bandido. So, kan Jepoy lang muna to. So, tuturuan ko siyang mag-cellphone pagdating namin sa bahay ni tatay, no. Kasi kailangan pa tong pagalitan tong batang to kasi ano ba naman kasi nakain. So, hindi din natin siya masisisi, mga idol, no. Kasi sa bundok kasi siya naninirahan, siyempre hindi natin alam kung ano yung pamumuhay nila doon. Baka wala silang ano ba, bahay. Nakikitulog lang sila sa malaking kahoy. Ganon. So sa ngayon, pagpasensyahan nyo na, mga idol, kung biglaang paglitaw ni Jepoy dito sa ano natin. So wala talagang nakakaalam na nandito ka.
Wala.
Kahit isa.
Oo.
So mahirap naman po na pagalitan natin to kasi taong bukid kasi to. Wala din tong ano. So kailangan lang natin turuan kung paano mag-cellphone to. Basta sabay ka sa akin ha. Kung saan ako pupunta, doon ka rin pupunta ha. Kasi ayaw mo naman ano, hindi ka naman palagay doon sa bahay. So kung wala akong explore, doon lang ako sa bahay, huwag kang aalis nang walang permission ko ha.
Oo.
Mangako ka.
Oo.
Hindi ka pa nagsuot ng tsinilas. Bakit hindi ka nagsuot ng tsinilas? Saan ba yung binigay na tsinilas?
Nandun la tatay.
Bakit hindi mo sinuot?
Sanay naman ako sa bukid.
Sanay ka mag ano lang, magpaalang.
Oo.
Pero okay naman yung ganto, hindi naman masyadong ano sa'yo, mailang sa'yo yung katawan mo, itong suot mo.
Oo.
Hindi ka nagiginawan.
Hindi.
Bakit ba naman kasi pumunta ka pa dito? So dahil ngayon, ikaw naman yung nakakuha nito. Sana lang talaga, huwag ka nang gumawa ng kalokohan ha. Dapat sabay ka lang sa akin.
Oo.
Kung hindi ka sumabay sa akin, kay Bradong ka. Yung gusto mo lang, yung makakapagtiwalaan mo lang. Ay, Diyos ko, ang bata to. Bakit gusto mo bang matulog dito sa ano? Dito sa bundok? O ayaw mo matulog doon kinatatay bahay niya?
Oo. Ayaw ko matulog bahay tatay.
Gusto mo, sabayan kita matulog dito muna. Maghanap lang muna tayo ng taguan natin.
Oo.
Hindi naman pwede na ano kita doon kay tatay kasi mahirap na. So hanap lang tayo ng ano ha, tutulugan natin ha. Ayan o, ito cellphone. Ito yung ginagamit dito pang video para mag-explore. Tapos tuturuan kita kung paano gagawin ito. Ikaw naman nakapatay ng bandido. So ikaw, sa'yo na lang to. So tuturuan kita ha, paano mag-video.
Oo.
So ayun nga mga idol no. Baka ito na yung starting ni Jepoy na mag-vlog siya.
So baka bukas i-ano ko siya, mag ano siya ng mag-create siya ng ano ba, YouTube channel niya. So paki-support na lang po natin, no? Kasi hindi din siya kasi makatulog sa bahay ni tatay. Medyo naiilang siguro siya kasi bukid bundok. O ayan o, ano, hawakan mo. Huwag mong basagin ha. Mahal yan. So wala din akong magagawa. So sa ngayon, ako muna yung ano ni Jipoy, no? Kasama ni Jipoy, imbis na didiretso ako sa bahay, sa bundok, sa bahay ni tatay. Pero hindi naman pwede nga mag-video ako. Siguro mag ano lang kami, didiretso kami sa tawag doon, bahay ni tatay. Tapos doon sa malapit sa bahay ni tatay, doon kami magtatayo ng matutulugan itong taong bukid. So ayun na mga idol, no. Pagpasensyahan nyo na si Jipoy mga idol kasi alam nyo naman taong bukid to. So dapat lang talaga mga idol, i-ano natin yung ano, mind thinking nila ba, kasi hindi natin alam kung anong mga klaseng tribo to sila, baka sa puno to na nakatira ba, doon sila natutulog kasi hindi sila sanay matulog sa bahay mga idol kasi mukha kayong nakakulong.
Oh.
So bukas mga idol, baka hindi ko pa maano ngayon, pero sa susunod na araw siguro, baka pwede siya makapag-vlog. Vlog siya sa ano, sa YouTube niya. So gawa rin ulit ako ng ano, stick na gawa sa kahoy para malagyan ng cellphone niya para hindi ano. Basta ingatan mo yung cellphone ha.
Oh.
Very good. Sa ngayon, lalakad na kami ni Jipoy, no. Sana lang talaga miss maintindihan nyo si Jipoy mga idol, no. Maraming maraming salamat mga idol sa mga ano natin, no. So hanggang dito na lang muna mga idol kasi hindi ko pwedeng ipakita yung daanan papunta sa bahay nila tatay, no. Si mga idol. Say hi sa be, Cutie Pie.